Ang gaganda ng Manila, oh. Yan, magandang tanghali po at kami po ay ito si po kami ng Cavite at meron po nga may birthday doon. At si Jeffrey po, doon po sa kabilang sasakyan at doon lang po ako yung papakita. Sama po si M J T V.
Sama po si Kuya Jeff.
Handa nga po po kasama ko si na Mylene. At dadalo po sila ng birthday yan.
Hello. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Mga bisita po natin, maaari na tayo magpa-picture. Able to get your starter snacks po ngayong hapon. Dahil maya-maya lang po ay magsisimula na po tayo with our program. Villaluna is and shopping. And her favorite foods are steak, living the best life, and has the perfect husband and daughter. Our birthday celebrant, Lucy Tesalona Villaluna. Nahirapan kayo para sa sigaw. Kauna po ang kanilang mommies, pero pag mali kayo, pwede silang mag-steal, kaya dapat maayos pa rin ang grupo. Perfect na! Matagal na. Yung matagal ng kapartner. Siguraduhin yung tama ang sagot. <laughs> Ang matagal ninyong kapartner, isa, yung una, pangalawa, pangatlo, pang-apat, or panglima. Baka po nakakakita kayo ha. Pang-ilan po? Pangalawa po. Final answer? Final, pangalawa po, tanggalin niyo po ang piring kung tama nga ba ang pangalawa ninyo. One, two. Siya po ang pangalawa. Hindi po. Joke lang. Tama po kayo. Congratulations! Sir Hernan! Salamat po at sa inyo sa inyong asawa. Maraming salamat. Tatlong taon. Una, pangalawa, pangatlo, pang-apat, panglima. Pang-ilan? Pang-una. Ito talagang pang-una. Harap po kayo sa pang-una. Okay. Ready, sir? Kung tama po ang pang-una, yayakapin ninyo ang pang-una. Pag mali, titigan niyo lang. Ready? Isa, dalawa, tatlo, tanggal! Eh, pang-una! <laughs> Hindi, sir. Congratulations dahil tama po ang inyong hula. Kaya naman Muli, palakpakan po natin our guest band.
Dali na, Rosie, sayaw mo. Dali na, kailangan. Oh, sandali lang, dali na. Oh, si Mylene na lang, si Mylene. Tumayo si Russell eh. Sasayaw kayong dalawa. Dali na!
At ngayon naman, bago mag-blow si Ma'am Lucy ng kanyang birthday candle, para sa iyong birthday wish, close your eyes and make a wish. Bibilang kami ng one to three bago mo i-blow ang iyong birthday candle. Ready? Everybody, let's count! One, two, three, and blow! Palakpakan natin once again, Lucy! At muli, batiin natin siya ng isang malakas na happy birthday! Birthday cake dito, Sir Erwin, do the honor, you need to slice the cake. Or po, sir, ang mga pagkain pagsasaluhan. V I P table number one, let's proceed. Again, sa lahat po ng ating mga buong pamilya ng ating celebrant, dahil po sa pagpapakita ng suporta sa kanyang fiftieth. Hello pa rin, of course, sa ating grazing table dito po sa pangunahan ng ating venue. We have pineapple, watermelon, cookies, cucumber, lettuce, simple drinks or shots na pagsasaluhan.
Happy, happy
Again, available po dito sa harapan, we have Jack Daniel
Happy birthday.
and Jose Cuervo.
Kain tayo!
Para naman mas mataas Pilipinas.
Tawag.
Okay, sir. Ano po ang tamang sagot? Helicopter!
Okay lang po.
Masaya ka ba?
Yes. Masaya din, kasama kayo. Masaya ko, masaya din ako.
Doon sa... Saan mo naka, nandito sa birthday?
Dito kami sa party. Kumain kami dito. Para dumalo sa birthday. Thank you po guys sa pag-follow po sa aming video kay tatay. Maraming salamat po. Lalo na yung kasama ko yung mga Marias.
Magandang gabi po, inabot na po kami ng gabi doon sa... Galing po kami sa birthday yan. Ayan po sina Russell, Mylene.
Wow. Niyo ba yan?
Nag-enjoy ba kayo?
Opo.
Oo, kaso bitin eh.
Oo. Abitin kasi...
Kasi may pasok na bukas.
Oh, kasi may pasok maaga sa kami umuwi.
Medyo napagod kami. <laughs> Malayo-layo.
Si Jeffrey, napalaban para ng sayawan ah.
Cavite. <laughs> Waltz. Pinagsayaw ko silang dalawa.
Si Russell ayaw sumayaw eh.
Tawa.
Pinapasayaw ko kanina eh.
Tawa ko ng tawa. <laughs> Si Jeboy eh.
Dapat maging ano kapag active kapag ka mga ganun. Tapos si Nia sumayaw. Sinayaw ng lola. Oo.
Ang ganda ng sayaw niya.
Ganda na sayaw ng lola.
Laki din ang hakbang ko dun eh.
Ayan, at uh, nakarating kami ng maayos po dito. Naging masaya naman sila.
Hello po.
Dinaluhang birthday nila. Hmm.
Hello po, shout out po kay Tita J B. Shout out po sa inyo. Kay Mister G, kay Grandpa. Shout out po sa inyo. Tapos Tita Joy at Tita Joe, shout out po. Hello po. At kay Tita P B Love, Tita Marley, ay Tita Lynn, Tita Marlene, Lola Elizabeth.
Hello po, shout out po kay Doc Lexi po and kay Ma'am Edna and kay ano po, kay Ma'am Modena po at saka kay Lola Elizabeth po.
Ayun.
Shout out po sa inyo and kay Tita Pibila po and kay Daddy Paul. Hi, Nate!
Hi, Nate!
Shout out kay Nanay Enek and kay, at kay Lola Elizabeth. Hello.
Sa lahat po ng charity viewers po.
Sa lahat po ng charity viewers, thank you po sa inyo. Shout out po.
Thank you po.
Bye!
Ayan, bye-bye po. Thank you for watching. God bless po.